Isa na naman magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook. Kung sa Facebook mo ito pinapanood, alam nyo na yan. Ako si Architect Ed. Recently, pinost ko sa Facebook yung aking bahay. At yung aking grill work sa facade, o ang tawag natin doon ay brise soleil, kasi ang pinaka-purpose talaga nun ay i-block yung excessive sun rays. Kasi nakaharap yung bahay ko sa medyo pa southwest. No? So, andyan yung init kapag kahapon. So, kailangan ko ng something to block the excessive sun rays. So, nilagyan ko siya ng dual purpose na rin. No? Kasi grill work siya na tubular. Kaya, ang nangyayari, binablock niya talaga. No? Very effective. Walang pumapasok na matinding sikat ng araw sa bahay during the afternoon. Pero ang comment ng mga nakakita, ilan lang naman. Sabi nila, ano daw, bakit walang fire exit? <laughs> So, pag-uusapan natin ngayon, ano ba nilalagay ang fire exit sa bahay? Kapag ba mayroong grill works, ibig sabihin dapat nabubuksan siya. Tapos lalagyan mo ng ladder para makalabas ka doon. Doon ka ba talaga lalabas kapag kabahay mo yan? Doon ka talaga lalabas kapag ka nasusunog? So, pag-usapan natin ang tungkol sa fire exit sa mga bahay, no? Sa mga bahay. Kung ano sinasabi ng Building Code at ng Fire Code of the Philippines sa episode na ito. Check this out.
Sana magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook.
Gaya nung nabanggit natin, no? Merong dalawang consideration tayo. No? Ito yung dalawang batas, no? Dalawang batas tungkol sa pagdidesign ng bahay at pag-iwas sa talagang ano, no, nakamamatay na senaryo kapag may sunog. No? Dalawa yan. Yung una, National Building Code of the Philippines. Pangalawa, yung Fire Code. No? So, dito sa dalawang batas na to, nagkakahawig naman sila. No? Ang totoo, nagsusupplement sila sa isa't isa. Siyempre, sa pagdidesign ng bahay, general minimum requirements yung nandoon sa National Building Code. Pero lahat ng pertaining sa sunog o sa combustion, no, mga materyales, no, na hindi nasusunog dapat, ay naka-outline yan o nakalista, no, yung mga tuntunin, mga guidelines sa batas na tinatawag na National Fire Code of the Philippines. So, magbasa-basa tayo ng konti. Number 1, Ano ba ang requirement? No? Pag ang pag-uusapan natin, bahay. Ilan ba dapat ang exits? No? Sa bahay na single family dwelling, no? Nagkakaisa ang National Building Code at ang Fire Code of the Philippines. No? Kapag yan ay single story lang, eh, isang exit, no? Isang main exit para sa isang bahay. Sapat na yon. No? Pero sa National Building Code ay at least, no, isa o dalawa, no, ang minimum. So, ibig sabihin, depende yan sa area. Yung bahay ko, eh, ano lang yan, 48 square meters yung lote. No? Tapos, lumalabas yung bahay ko ay 3 floors. So, sabi sa National Building Code tsaka sa Fire Code, dapat each level ay mayroong exit. At ganun nga yung ginawa ko sa aking bahay. Sa third floor, may exit ako. At yun ay nasa likod. Ang access ko ay window papunta sa likod. No? Kung yun talaga ang mangyayari, kung ang sunog ay nasa second floor. Kung nasa second floor ka naman, ang exit ko nandun sa main door. Yung main door ko ay lagpas pa sa standard yung sukat. Kasi sa standard ay 90 cm. Pero yung sa akin ay 100 cm. So, yan yung isa. No? Tapos, isa pa sa kinukonsider ay yung distance. No? Dapat yung distance ng exits, no? Dapat magkalayo yan eh. Pero kung bahay ang pag-uusapan, hindi naman ganun kalaki ang area ng bahay. Kaya hindi kinakailangan na magkaroon ka ng maraming fire exit. Kasi kapag may sunog, ang pinakauna mong iisipin, saan yung pinaka-safe na lalabasan mo. Kung nasa second floor ka, kagaya sa bahay ko, yung merong brise soleil or grill works, hindi ka dadaan dun. Kasi meron namang malapit na daan sa likod. Kasi sabi sa Fire Code at sa National Building Code, dapat yung daan, no, ng fire exit door or fire exit stairs ay papunta sa isang opening. Ano yung opening? Ibig sabihin, courtyard ba yan? Yan ba ay papunta na sa kalsada? No? Yan ba ay bakanting space? Garahe ba yan? So, ang objective mo, makapunta ka sa open space. No? At ang distance ay at least, no, ay yung maximum. No? Maximum, ibig sabihin, yung pinakamalayong tatakbuhin mo, eh, 15 to 23 meters. No? So, pinakamalayo na tatakbuhin mo, 23 meters para makapunta ka doon sa open area. Yung bahay ko, <laughs> 7 steps lang, nandun ka na sa exit. Tapos, 7 steps din, Kung mas malaki yung hakbang mo, nandun ka na sa gate, papunta ka na sa kalsada. Ay, hindi ko kailangan tumalon doon sa sinasabi ninyo na dapat merong nabubuksang part doon sa ano, doon sa aking tawag dito, grills, tapos may ladder. Applicable yon sa mga commercial spaces o kaya yung mga maraming mga occupants. So yun, required na bawat room merong direct access papunta sa fire corridor o kaya papunta sa labas. Kaya nakakakita kayo yung mga commercial space, tabi ng bintana, merong ladder na retractable o foldable. Kasi requirement yon sa kanila. Kasi maraming tao. Pero sa single family dwelling, kung wala pang 10 ang nakatira, sapat na yung merong isang standard na main exit. Ano yung main exit? Yun din yung main entrance. Dapat ay 90 ang lapad. So, ano pa ang kino-consider? Yung materyales. Yung materyales ng bahay. Mataas dapat yung fire rating. Pag sinabing fire rating, ito yung oras na talagang matutupok ng sunog yung material. Pero kung ganito naman, concrete, no? Eh, mga ilang oras na yan, no? More than 1 hour, hindi pa yan matutupok ng apoy. So, sinasabi ng Fire Code at ng National Building Code, dapat nakalabas ka na pagka natutupok na yan. So, siguro, sa case ng mga bahay natin, kung ang bahay naman natin walang 100 square meters, eh baka kung meron kang isa o dalawang exit, no, na hindi obstructed, walang nakaharang, at clear ang path, makakalabas ka na in a matter of seconds. Yan. So, hindi required na bawat bintana o kaya may grill ka ay nabubuksan. Hindi. Ang importante, merong malapit na daan palabas. At paglabas mo, open space. Kaya nung binanggit natin kanina, kagaya nung sa bahay ko, open space siya. Pagkalabas ko, bakanting space kasi garahe lang. Tapos katabi ng garahe, doon na yung gate. Yan. At saka dapat, kung kailangan talaga ng grill, at kung kinakailangan na doon ka lalabas sa grill, dapat yung grill na yon ay walang kandado. Ulitin ko, kung maglalagay ka ng opening o ng operable na grill, dapat yung grill na yon walang kandado. Otherwise, mamamatay ka rin kasi hindi ka makakalabas, hanapin mo pa yung susi. So, okay, sa taranta mo, malaglag yung susi.
So, ready ka bang gawin yun? Na yung grill, eh walang kandado. Sabi sa Fire Code of the Philippines. Di welcome magnanakaw ka. Di ba? <laughs> So, yun yung mga ano, no. Actually, mga common sense ano lang yan eh, scenario. Common sense lang. Kaya kung nasa second floor ka, eh syempre, nga hanapin mo yung daan papunta sa ground floor. Hindi ka tatalon. Pero kung wala talagang iba, kagaya nung binanggit natin, yung mga commercial spaces na pagkalabas mo, corridor pa na mahaba, tapos maraming tao, maaaring magkaroon ng stampede. Kaya option, dun sa bintana. Dun ka lalabas para dumaan sa FireEscape ladder. Hindi ganun ang kaso sa mga bahay. Kaya yung bahay ko na pinakita ko sa inyo, pasado yan sa Bureau of Fire. Although yung Bureau of Fire sa mga municipalities and cities, LGU, ay mayroon silang mga karapatan din o mayroong mga pagkakataon na nagbibigay sila ng mga additional na guidelines. Depende doon sa lugar. Okay? So, to summarize, ang isang single family dwelling o isang unit na bahay, dapat mayroong isang main exit door. Acceptable na yon. Kung multi-story naman na residential building like apartments o kaya townhouses, no, minimum dalawang exits per floor. Kasi nga, yan ay multi-story na. Dapat kapag higit sa 2 floors, meron siya dapat per floor may dalawa na. Tapos yung load o yung occupant load o yung tao na nandun sa loob na yun ay mahigit 10. Yan, dapat meron ng mahigit sa dalawang exits. Tapos ang travel distance, no, na mahigit 23 meters. Yan yung maximum na layo papunta from one place to an exit. Dapat hindi lalagpas ng 23 meters. Meron ka ng lalabasan na exit. O, syempre, lalabasan exit eh. <laughs> Papunta sa isang kalye, papunta sa isang open yard, o papunta sa isang alley. No? So, karagdagang mga info, no? Hindi ko naman sasabihin sa inyo lahat, no? Kasi hindi naman kayo architect. No? Pero makakatulong kung alam nyo. No? Yung mga clear width ng mga exit doors, minimum 80 centimeters. No? Ang height, at least, no? At least ang height niya ay 2 meters. Ang bukas niya, palabas. Ibig sabihin, kung saan yung emergency egress, yung direction ng palabas mo, dapat doon yung bukas ng pinto. No? Dapat madaling buksan, hindi nakapadlock, at walang obstruction.
Okay? So, yan ang ilan lang, no, sa mga basic information tungkol sa fire exits ayon sa National Building Code at ayon sa Fire Code of the Philippines. Maraming salamat po. Sana kita-kita po tayo uli. At sana ay natuto kayo sa maiksing video na ito. Ingat po tayong lahat. Ako po si Architect Ed. Bye!